Guys, ngayon araw is papunta ako sa aking trabaho. So, naglakad lang ako kasi walang tricycle. Parang tahimik yata ngayon. Wala pang ganong tricycle. So, lakad-lakad tayo this time. Exercise na rin. So, malapit lang din naman. And so, malapit na ako sa aking trabaho. Ponte Sili. Ito na ba yun? Hindi yun. Sere. Ay, dito ba yun? Ay. Ayan. So, malapit na ako sa aking destination. So, malapit na ako sa aking amo. Ayan. So, malapit na ako sa aking trabaho. Ayan. Naglakad lang ako kasi gusto ko talagang mainitan. Gusto talaga ng katawan ko mapawisan kasi nitong mga nakaraang araw is masama nga yung pakiramdam ko, diba? Kaya gusto ko talaga mainitan, gusto ko magpawis. Ayan, para mawala yung aking lamig sa katawan. So, ayan na ang aking trabaho. Ayan. So, dito na ako. Ganda ng view. Palabas lang natin. Ayan, pauwi na ako ng bahay. Ayan, medyo ginabi lang kasi maraming trabaho. Kaya ito, pauwi na po ako ng aming tahanan. Maglalakad uli ako, so napakalapit lang. Medyo ginabi na tayo ng uwi dahil maraming trabaho. Yan, medyo ginabi na ako ng uwi.
Medyo madilim na sa dinadaanan ko. Dito lang naman, pero may guard naman doon. Ayan o. Bawat ano ko naman, bawat madadaanan ko naman is may guard naman, kaya safety. Ayan. So medyo madilim na talaga dito.
Galing to sa bangko, ma, lahat ng pera? Paano nila to nagagawa?
Makina.
E di yung makina kaya ng ref, pwede kaya yun para makagawa ka ng ano. Kaso lalamig yung pera eh. Malamig kasi yung paano.